Isa ka ba sa nagtataka bakit isa ka sa content creator na hirap na hirap pataasin ang views ng mga video mo? Pero ang taas naman ang bilang ng followers mo. Nakita mo na ba ang dahilan? At nalaman mo rin ba kung paano bibigyan ng solusyon ito? May mga nagme-message sa akin, ano ang dapat nilang gawin? Dati naman, mataas ang kanilang mga views sa mga video nila. Pero bigla na lang bumaba ang bilang nito. Katulad ng isang kapwa content creator natin na si Bermalin Villarubia. Salamat idol! Isa ka sa humingi ng opinion sa akin tungkol dito. Ikaw na nanonood nito, ito din ba ang problema mo sa mga video mo? Bago tayo magpatuloy, disclaimer ko lang, hindi ako isang eksperto. Itong mga ibabahagi ko ay ayon lang sa aking mga karanasan at aking natutunan. Pwede mong gawin o sundin, at pwede rin namang hindi. Dito sa video ito, ibibigay ko sa iyo ang proseso ko kung paano ko nagagawang pataasin ang mga views ng aking mga video kahit mababa pa lang ang bilang ng followers ko. Una, dito muna tayo sa paraan ng pag-upload. Ikaw ba ang nag-upload na pagkatapos na pagkatapos mong i-upload ang nagawa mong video ay nag-share ka kagad? Katulad mo din ako noon. Pero sa experience ko, hindi magawa nitong mapataas ang views ng mga video ko. Kaya ganito ang ginawa ko. After kong mag-upload, hindi ko muna isineshare ang aking video. Hinahayaan ko muna na umabot ng four to six hours bago ito i-share. Dahil hinahayaan kong ipagkatiwala kay Facebook na siya muna ang magkalat ng aking video. Hinahayaan ko na ang algorithm muna ang unang makapansin nito. Dahil pag si Facebook ang nagpakalat ng ating video, kahit hindi ka na mag-share ay pwede. Pero hindi ko sinasabing hindi ko sineshare ang aking video. Nag-share pa rin naman ako. After four hours, doon pa lang ako mag-share. Alam mo ba kung bakit? Para updated ako kay Facebook kaysa gumawa ako ng napakadami-daming video sa isang araw na hindi ko naman magagawang ma-manage. At ang tulong nito, kung madami kang reserbang video, hindi mo kailangan i-upload yon sa isang araw lang. May pang-upload ka na sa next day. Bawas pagod mo, bawas consume ng oras, at bawas din ang stress kung talagang focus na focus ka sa pagiging content creator. Isang video lang ako isang araw. Maging reels man yan o long form video. Basta nakapag-upload ako, maalin man dyan, okay na yon. Sunod naman idol, may isa ka bang kapamilya o kamag-anak, kapatid, o isang friend sa Facebook na maaaring manood ng video mo na naipost mo bago niya i-share ang video mo?
Napakahalaga na meron ka nitong isang ito base sa aking experience. Dahil ang isang organic na viewer at follower ay nagmumultiply kapag nababasa ni algorithm na tama ang proseso mo. Simple lang naman gawin yan. Sa una, kung di ka niya nakikita na nadaan sa wall niya, ipa-search mo lang sa kanya ang video mo para habang tumatagal, lagi ka nang dadaan sa wall niya ang mga susunod mo pang mga upload. Ganun lang idol ang diskarte ko sa paraan ng pag-share. One time share lang ako sa page ko. Sa stories pa yon. Kaya kung mapapansin mo sa profile ko, kung i-view mo, wala kang makikitang nire-reshare kong mga video sa wall ko. Advantage idol kung page ang gamit mo. Dahil ang profile mo, ang isa pang pang-share mo. Katulad din ng sinabi ko, time interval ang gagawin mo. Sa experience ko, kung bibigyan natin ng focus ang content, ang isang video sa isang araw ay sapat na. Gamitin natin ang natitira nating oras sa isang araw, sa engagement, sa pagmamanage ng account. Maganda rin naman ang maraming upload sa isang araw. Yun ay kung kaya mong i-manage na paangatin ang mga views at engagement nito. Sa akin kasi, pagka-upload ko ng isang video, sa engagement na ang next step ko. Buong araw kapag bakante ang oras ko. Para di ako hassle. Sunod idol, iwasan mo ang mag-react ka ng napakadami sa kapwa content creator sa pag-engage at ang copy-paste na pagko-comment ng para lang mapabilis ka sa pagsagot mo sa comment section. Dahil hindi yun makakatulong sa'yo at sa kapwa content creator mo. Dahil nandyan ang restriction. At pag na-restrict ka, alam mo naman siguro na magiging less visibility ka. Dahil katulad sa dalawa kong nasabi na yan, wala yang pinagkaiba sa pang-i-spam. Huwag mo hayaang mapagkamalang kang robot ng A I ni Facebook. At ito idol, marami ang content creator ang laging napapansin nito. Laging problemado. Pero marami ang hindi nakakapansin ng isa sa paraan dito para manatiling maging green lahat yan. Wala pa ako nakikitang nag-tutorial sa isang ito. Daanan na rin natin dahil apektado din naman ang views natin kung mapababayaan mo ito. Ang pamumula ng dashboard natin sa Insight, may epekto yan sa pagpapataas ng views natin. At alam mo ba kung paano makakatulong yan sa performance mo? Nakikita mo ba itong nakalagay sa itaas na last twenty-eight days? Diyan nakapokus ang karamihan. Ikaw na nanonood nito, huwag ka dyan mag-focus sa last twenty-eight days. I-click natin itong last twenty-eight days. Makikita mo dyan ang last seven days. Diyan ka mag-focus dahil yan ang pinaka-latest at updated sa performance mo. At kung alin dyan ang bumababa, bigyan mo lang ng pansin para ma-manage mo ng mabuti ang performance mo. Dito sa binigay kong tip sa'yo tungkol dito sa Insight, alam ko, makakaranas ka pa rin na magre-red yan performance mo. Pero kapag ginawa mo yan at na-manage mo ng maayos, sa bawat magiging red yan, mabilis mong mapapabalik sa kulay green ang performance ng bawat isa sa apat na yan.
Okay idol, dito na tayo sa last at isa sa napaka-importante. Pero di rin ito masyado pinapansin ng karamihan. Itong sa audience based on reach. Yung iba, malungkot kapag mababa ang percent ng followers dyan. Ikaw na nanonood nito ngayon, mas matuwa ka kapag ganyan na mas mataas ang percent ng non-followers mo. Dahil kapag mas mataas ang percent ng followers mo dyan kaysa sa non-followers, ibig sabihin, bumababa ang reach ng insight mo. At dahilan yon ng pagbaba ng views. Dahil karamihan, followers mo lang ang nakakapanood ng upload mo. At alam naman natin na hindi lahat ng followers natin ay napapanood ang lahat ng video natin. Kaya marami ang nagtataka, ang taas ng followers nila, bakit mababa ang views ng video nila? Yan po ang dahilan dahil hindi lumalawak ang naaabot ng video mo. Sana nakatulong sa iyo ang video ito. Kung sa palagay mo may maaari ka pang maidagdag para mas may tulong pa tayo sa ibang tao o sa kapwa content creator natin. Lalo na sa mga nagsisimula pa lang, gawin mong content para magkatulungan tayo. Sigurado ako, maraming manonood niyan sa'yo at nakatulong ka pa. San like at follow idol para updated ka sa next useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.